Pang balita, Israeli government tiniyak na makatatanggap pa rin ng tulong ang mga Pilipino na nanatili sa kanilang bansa na naapektuhan ng kaguluhan. Si Erlo Bringa sa detalye ng balita. Erlo?
Gianna, tiniyak ngayon ng gobyerno ng Israel na patuloy pa rin ang matatanggap na tulong ng mga Pilipino na naroon sa kanilang bansa na nananatili at na naapektuhan nga ng bakbakan sa pagitan ng Israel at Iran. Ayon kay outgoing Israel Ambassador to the Philippines, Ilan Fluss, magpapatuloy pa rin ang pagtulong ng gobyerno ng Israel lalo na sa mga Pilipino na piniling manatili na lamang sa kanilang bansa. Kahit pa nagkaroon na ng ceasefire sa pagitan ng dalawang bansa noong mga nagdaang araw, hindi pa rin iniaalis ang posibilidad na magkaroon na naman ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Bagamat hindi pa ito ang talagang tigil putukan, kaya tuloy-tuloy ang ginagawang effort at initiative ng Israel government para mapabuti at maingatan ang kalusugan, seguridad at iba pang aspeto ng ibang lahi na nananatili sa kanilang bansa para makapaghanap buhay. Samantala, kinondena naman ng gobyerno ng Israel ang mga kumakalat na maling impormasyon na hindi pinapatuloy sa mga shelters ang mga Pilipino na naroon sa kanilang bansa. Matatandaang nauna nang sinabi ni Ambassador Fluss na patuloy ang kanilang pagkupkop lalo na sa mga Pilipino na nasa kanila pa ring bansa na nakatatanggap pa rin ng kaparehong tulong at na natatanggap din ng kanilang mamamayan doon. Samantala, ibinalita din ni Fluss na merong 2,000 caregiver na ang nakapag-request ng repatriation pabalik ng bansa kapag natapos na ang kanilang kontrata, habang mailan pang iniintay na lamang matapos ang kanilang kontrata bago bumalik ng bansa, at tiniyak naman nilang maiingatan ang mga ito sa panahon pa rin ng pananatili doon. Erlo Bringas para sa Mata Ng Agila, matatag, matapang, matapat.